Hello, mga amigo. Maayong buntag sa tanan na mamahaw ta. Ang atong sudan, nag sinabawan kog manok, butangan ako talbos sa kamote ba sa kakuan, malunggay. Ano, green na green. Ang manok sinabawan na to. Ano, manguros ta. Salamat sa Ginoo. Lord, salamat po sa aming mga biyayang na binibigay mo sa amin araw-araw sa mga pagkain namin. Ayan. Ayan, mga pangais. Ayan. Ara, kaon na. Sinabawan tag manok ba kuan. Butangan tag malunggay ug talbos kamote. Init. Ah, init ah. Ayan. Talbos kamote sa malunggay. Sariwang sariwa gyud. Kapitas. Daghan mo gud ang kamutihan diya sa bakanting lote. Mangutlo lang ko dito ba. Marami mga daghan tanom diya ako ah. Ang nubo lang diya mga kamunggay diya sa bakanting lote. Sariwa kayo ba? Sariwa kayong kamunggay sa talbos kamote. Mahaw, amigo. Ako mga amigo diha, mahaw ta. Mamahaw ta, mga amigo. Itong mga kaamiguhan diha tanan. Luzon, Visayas, Mindanao. Sinabawang manok na talbos kamote sa kamunggay. Nya itong ibutangan og Knorr cube chicken. Pasti lang daog kayo. Daog yung sabaw. Igop.
Kaon lang ba? Init pa kayo. Init?
Sarap.
Ha? Kuan. <clears throat> Dahil na lang. Kain na, Carla. Kaon na, kaon. Parang may kinakain ka.
Hindi.
Ha?
Sakit ang ngipin ko.
Ah, sakit ngipin mo. Bakit? Bakit sumakit ngipin mo? Baka nagnakaw ka na namang mainit dyan.
Hindi oh. Wala ka may ebidensya.
Hindi.
May ebidensya ka.
Wala naman.
Oh, wala pala eh. Diba, guys?
Oh guys, wala naman guys. Op. <clears throat> Kain na! Habang mainit pa yung ulam natin. Bailiw! Ay pa kumain ni Carla, Bailio. Busog daw siya, Bailio, busog.
Bailio. Bailio, pinagbintangan naman ako.
Bailio!
Pinagbintangan ako kay Bailio.
Pinagbintangan mo daw si Carla nga nandukot ng ulam ko, Bailio.
Wala man ebidensya, Bailio.
Wala daw ebidensya, Bailio. Dumukot siya ng ulam ko.
Shout out diya sa tanan na to mga ka-YouTuber sa ka-FB, mga ka-rail natin dia. Shout out sa tanan. Mga kasama natin sa YouTube. Shout out lahat. Mahaw ta. Mahaw ta, baliw. <clears throat> Mahaw tanan, mahaw. Itong mga kahigalaan diya, mahaw ta. Sa Visayas at Mindanao. Mga tanan mga Bisaya. Ang inyong kusinero ng Bisdak. Si bertskytapz. Follow lang nyo ako sa FB nyo, sa FB reel ko guys. Guya Bitoy. Si Guya Bitoy. Si Guya Bitoy.
Sa mga OFW pala, shout out sa atong mga hero natin na mga OFW kung saan saan man kayong dako ngayon sa mundo. Sa tanan natin mga OFW sa may buntag, may udto, may hapon, may gabi eh. Kung asa maron dapita sila ro sa dako ng mundo ah. Iba-ibang lugar sa mundo. Mga ating mga OFW dyan. At mga naghahanap buhay na para sa ilang mga pamilya dito sa Pilipinas. Shout out sa tanan mga ating OFW, ingat kayo di tanan. Ingat tanan. Amping mo. Mga Bisaya sa. Kargado sa mga OFW, mga Bisaya gyud. Gikan ng Visayas at Mindanao. Pero sa amin gikan Cebu ba? Daghang kay pumunta ng langyaw ibang bansa. Mamahaw ta, mamahaw ta. Bailio, ayun oh. Kala ko hindi kakain si Carla Bailio. Maglaway-laway pala siya kaya kakain na lang daw siya. Oh. Yan oh. Sarap ba?
Hindi pa natikman eh.
Sarap. Ha?
Hindi pa.
Ayan. Oh, sarap. Ayos. Ha? Sinabawan na tong manok na may talbos ng kamote at malunggay. Yan. Sarap daw, Bailio.
Palagay ko, Bailey, hindi na to mangkuha ng ulam ko dahil ayan oh. Yan oh, ulam niyo. Dami oh. Oh. Palagay ko hindi na yan nagnanakaw dito sa ulam ko. Yan.
Hindi ah.
Kaya nga.
Wala ka naman ebidensya.
Init na. Sabaw. Pinawisan tapos sabaw ulit yun. Basta masarap talaga sabaw talaga. Higop. Init. Bago.
Balik.
Bago. Oh, si Carla mo lagi mag-shout out araw-araw. Oh. Sabi ni Bailo. Saan na kasi si Carla? Hindi na daw nagpakita. Oh, ayan dyan, Bailey. Oh. Sinu-shout out mo araw-araw si Carla. Ayan oh. Shout out kay Carla. Ito yung umaga yan eh. Saan? Ubos. Salamat mga guys. Salamat mga guys sa pagtangkilik nyo sa YouTube channel ko guys, bertskytapz TV Vlog. Subscribe na naman nyo ako guys. Salamat, salamat. Saludo talaga po sa inyo. Thank you, thank you. Thank you for watching.